Magandang araw! Luzon, Visayas at Mindanao. Hello po sa inyong lahat. Ito na naman ang inyong kachika. Andito na naman po ako sa aking favorite place, ang aking kusina. Siyempre, kaya ako nandito, magluluto na naman ang inyong kachika. Ang laki ng mukha ko, mga kachika. Sana okay po kayong lahat, mga kachika. Ang lulutuin po ng inyong kachika ngayon ay simpleng-simple lang, yung pang-araw-araw na ulam lang po. Hotdog at saka tuyo. Yung anak ko po hindi nakain ng tuyo, yung bunso ko po, kaya magluluto po ako ng hotdog para sa kanya. Tapos, ang aking favorite na gulay, isa sa pinaka-favorite kong gulay, ang munggo. Ayan, mga kachika. Nilaga ko na po yung munggo. Nilaga ko na po yung munggo pero kulang pa po sa tubig. Yan, medyo patakaw po siya sa tubig kasi bumubuka-buka na po siya. Papakita ko po sa inyo mamaya, mga kachika, yung nilaga kong munggo. Pero syempre, alam niyo naman pong lutuin niya, mga kachika. Kaya lang, syempre, kanya-kanya po tayo ng version ng pagluluto ng munggo, mga kachika. Ito po yung paraan ng pagluluto ko ng munggo. Ayan, yung munggo ko po, hahaluan ko po ng talbos ng ampalaya. Ayan, kahapon pa po yan binili ng asawa ko. Medyo nalanta na po, hindi na po siya masyado fresh. Tapos po ito yung hotdog. Apat na piraso na lang po siya, wala na. Yung bunso ko nga po pala, maselan nga po pala siya sa pagkain. Hindi po siya nakain ng mga malalansa. Kaya nakabukod po yung mga kinakain niya. Ito na po yung apat na pirasong hotdog na lulutuin ko para sa kanya. Wala na. Nga po palang Facebook account ay Melody Matanguihan at ang aking pong Facebook page ay Melody Channel. Ayan, pasupport na din po, mga kachika. Siyempre, ang inyong YouTube channel, Batangueña sa Laguna. Ayan, kasi po taga Batangas po talaga ang inyong kachika. Napatira lang po kami dito sa Laguna kasi nandito po yung work ng inyong kachika. Ayan, tinanggal ko po, mga kachika, yung hindi na fresh na dahon. Ayan.
Hindi ko pa mabuksan. Ayan, may sugat po ang inyong kachika yan. Kaya hindi po ako masyado makagalaw ng maayos. Ayan. Nagayat po ako ng sibuyas at bawang. Medyo hindi po siya magandang pagkakahiwa ko. Medyo malalaki po. Laki po kasi yung kamay ko. Umalis po kasi yung asawa ko kaya wala akong taga-hiwa ng sibuyas. Prito na po natin. Ayan, may katulong po ako sa pagluluto yung anak ko po. Anak ko pong panganay. Medyo umapaw po yung aking munggo. Maliit po kasi na paglagaan ng bawang. Kuluan ko, munggo. Oh, kuha na ate. Hulog na po natin ang munggo. Na po natin ang talbos ng ampalaya at siling haba. Ito po. Bali, dalawang piraso po siya na siling haba. Hulog na po natin. Ayan. Dalawang siling haba at talbos ng ampalaya. Lagyan po natin ng chicharon, mga kachika. Ayan. Lagyan po natin ng chicharon. Sibuyas at bawang. Ng munggo. Ayan. Dalawang siling haba at talbos ng ampalaya. Mag-add po tayo ng tubig. Lagyan na po natin ng paminta.
Dahil wala pong baboy, chicharon na lang po ang ating ihalo. Ayan, isang balot na chicharon. Hulog na po natin lahat. Hello po! Nakaluto na po ang inyong kachika. Ayan, kakain na po tayo. Kain po tayo mga kachika. Ayan, luto ng aking munggo. At tuyo. Simpleng ulam sa probinsya mga kachika. Kasama ko kumain ng mga anak ko. Pero ayaw po nila magpakita sa camera. Bali, umagahan tanghalian na po namin to. Ang init, ano ba yan?
Mga himalang nangyari sa kanyang buhay kapalit ng taon-taon daw na pamamanata.
Kasi namaga po yung kamay ng inyong kachika. Hindi ko po alam kung ba't siya namaga. Hindi naman po ako nagpalinis ng kuko. Pero bigla na, bali pang 3 fingers ko po. Hindi ko na lang po ibubukod kasi masama nga po pala.
Dahil ikaw yung swerteng nakita namin na bumibili sa tindahan. Eh, bibigyan kita ng
Oh, matatapon mo siya.
Okay, handa na. Itaas na mga kamay.
Ang tamad mo din, hindi ka makakuha ng tubig mo, ano? Paano na pag nag-asawa na si ate? Isasama ka pa rin kay ate. Oops, minumog. Ano, papakin mo na yung gulay. Inumin mo na yung sabaw. Masustansya kasi para pangtatanggal ng taghawat yan. Hindi ako nagbibiro.
Warren, one, two, Miss
Miss Independent.
Kausapin mo sila, Hans, para ano,
Independent. Majority. Dahil Miss Independent
makilala ka nila, magpakilala ka.
Right,
Pito Bata. Pito.
Pito, pito.
Pito. Pito.
Pito, pito. Pito, bilang na.
Pito, pito.
Pitong Batang is correct!